Good morning, George. So it's already nine A M in the morning. Ayan, so tapos na rin ako mag, ano, magpakain ng mga alaga nating manok. Mga ganso, pato, mga itik, ayan, mga yan. So mag-update ulit ako sa mga alaga natin. Ayan, so sa ngayon, makikita nyo, meron tayong ginawang kulungan pang ano, pang breeding. Pang breeding sa mga manok. Yan, mamaya papasilip ko sa inyo mamaya, papasilip ko mamaya sa inyo kung ano yung itsura ng ginawa naming kulungan ng manok. So ayan sila. So ah, uh, yan. So guys, i-update ko rin yung mga sisiw. Ayan, yung mga nakaraang sisiw na ipinakita ko kailan lang. Ayan. So ayan. So yun. So ngayon medyo okay na yung ano, yung panahon. Medyo maaraw na. So plano ko sana magpaligo ng mga manok kasi nung nakaraang linggo hindi ako nakapagpaligo kasi maulan, biglang umulan, biglang kumulimlim. So baka ginawin yung mga alaga nating ano, manok. So ayan. So anyways mga George, papasilip ko muna ulit sa inyo, mag-update ulit tayo about sa mga alaga natin. Kung gaano na sila kalalaki. Ayan, kung ano na yung mga itsura nila. Ayan, so yan. So yun nga guys kanina, mga George. Ayan, pasilip ko sa inyo. So ayan. Ito yung ano natin. Ito yung ginawa naming ano. Ayan. Ayan. So ito yan. Yung iba naglilimlim na, naglilimlim na sila. So yan, nakakatuwa. Ang bilis nilang ano. Ayan. Nakapagparami ng itlog. So ayan. So kanina lang mga George, hindi ko nakita, nag-aaway na pala silang dalawa. Ayan o. Ayan. Paaway niya. Bilang kulungan. Nagpang-abot yung ulo nila parehas.
Ayan. Yung kaaway nila. Kaaway niya kanina. Ayan. So dito naman yung sa kabila, naglilimlim na rin yung dalawa. So meron ng anim na manok na naglilimlim. Ayan. So ito naman yung mga pato. Ayan. So naglilimlim din sila. Ayan. Ito yung mga second batch na, na napisaan naman nila ng mga pato. Ayan. Yung iba. Yung iba. Ayan. Malalaki na sila. Yung mga Peking duck din, malalaki na rin. Ayan. So ito na sila guys. Ayan. Lumaki na rin sila. Ayan. Sila yung, yung mga two months old na Burmese Shamo. Ayan. So healthy sila guys. Ayan no. Makikita nyo sa kanila. Sa mga mukha nila. Ayan. Hindi la-, hindi sila sinipon. Ayan, walang sinipon sa kanila. Walang nagkasakit kahit maulan. Ayan. Kahit maaga silang nahiwalay sa inahin. So ito guys, oh, pasilip ko sa inyo. Oh. Ayan. So ito naman yung mga Indian aseel. Ayan. So yung iba, ayan, yung iba may makikita kayo maliliit. Mga ano yan, mga Texas na bansot. Hinalo ko lang sila. So ayan na sila ngayon. Ayan. Pansin nyo guys, oh. No, walang sinisipon sa kanila. Lahat sila healthy. So guys, i-share ko sa inyo minsan kung paano ko nagagawa na kahit maano pa lang sila, maliliit pa lang sila, or bata pa lang sila, or maaga ko silang hiniwalay sa, sa parents nila, is naging healthy pa rin sila, hindi sila sinipon, yan, walang namatay, walang nagkasakit. So, share ko sa inyo guys kung ano yung technique na ginagawa ko sa susunod na vlog na i-upload ko. So, yan. So, tapos ko na rin silang pakainin. Yan.
Ayan. Ito naman yung mga iba pang alaga natin. Ayan. Mga Peru-, Peruvian, may Texas. Ayan, Chinese chicken. Ayan. So, yung iba nandito sa loob. Ayan. Ayan yung mga Burma. So, medyo lumaki na rin sila. So, yun, mga George. Yan muna yung update natin sa ngayon. So, sa susunod siguro magpapaligo na tayo ng mga alaga nating manok. Yan. Sana tuloy-tuloy na yung pag-araw. Yan. Ayun na nga. So, yun muna yung update natin sa mga alaga natin. Okay. So, sa susunod, subukan natin magpaligo ng mga alaga nating manok. Sana magtuloy-tuloy na yung ganda ng panahon. Ayan. So guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the bell notification bell button para updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload natin. So, hanggang dito muna guys. Maraming salamat.